Yun nga mga sisi, no, mga ilang araw na dito sa aming tindahan na napaka <laughs> hina talaga ng benta. Tapos ngayon, nag-iisip ako, ano ba kaya yung dapat kong gawin, ano yung pwede kong idagdag dito sa aming tindahan para naman madagdagan din yung benta, di ba? Hello mga sisi ko! Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta? Sana wala ng ulan. Sana humupa na yung tubig kasi kawawa yung mga kababayan natin na nasa Luzon na naaapektuhan ng baha. Okay, so yung vlog ko kahapon mga sisi ay yung, syempre pinag-usapan natin yung tungkol sa mga kakompetensya, di ba? So, laban lang po tayo. Maraming nagko-comment doon. Sinasabi nila yung mga experience nila. Tapos, yun na nga, laban lang. So, kanina, uh, nag-iisip ako mga ilang araw na nga na matumal. Ayan, mahina yung benta. So, mamaya ipagpatuloy natin. Pero kanina, wala pa masyadong bumibili. Nag-a-arrange muna ako dito sa tindahan namin mga sisi, pang pawala lang ng antok. So, ang ginagawa ko kanina is itong ano, itong sa harapan natin na ayan, malaking stante. Ayan, oh. Ayan. Itong ginagawa ko kanina ay lahat ng mga uh, drinks natin, like itong mga Gatorade, ayan, Sito na malaki, yung five hundred milliliters, yung Sito na yung three hundred fifty milliliters, tapos yung pinakamaliit, tapos naglagay din ako dito ng Sting, Cobra, at saka dito is yung pineapple na juice. Ayan, so meron akong dumating from grocery mamaya na mga pineapple juice, ilalagay ko siya dito. So ito yung ginawa ko, nilipat ko yung mga drinks ko kasi itong mga drinks ko ay nakatambak lang ito doon sa pinakailalim. Dito mga sisi, oh, dito sa ilalim yan, dyan, nakatambak lang siya. So yun nga, yung ginagawa ko ngayon is gi-display ko na lang dito para puno tingnan yung tindahan namin. And ito dito na side kasi pag nauubos yung mga overstock ko ng mga biscuits, ayan, nagkakalbo kasi siya mga sisi, pangit siya tingnan every time na magba-vlog ako, kalbo ito dito. Ipapakita ko muna sa inyo yung napamili ko kanina sa grocery, worth two thousand five hundred lang. Kung ano-ano lang yung mga kulang dito, yun lang yung binili ko ngayon. Kasi nga, <laughs> yung benta natin kagabi is napakaliit lang. Ayan, so itong item na ito mga sisi is nagkakahalaga lang siya ng two thousand five hundred pesos. So meron tayong kunting chichirya. Tapos isang ano lang siya, isang box, two five na kaagad. Kasi ang nakamahal dito is yung Pure Foods ko na corned beef. Ayan. Tingnan muna natin saglit mga sisi bago tayo magpatuloy doon sa ano, sa harapan. Ayan.
Tapos kumuha ako ng eight, eight na tie ng Bear Brand, Bear Brand Swak kasi ito yung mabenta. eight, eight ties ito mga sisi. Ayan, tapos itong uh, Fudgee Bar, nag-add na lang din ako. Tapos ito, Fudgee Bar. And ngayon, may stock na silang Greatest na may free. Nung isang araw, wala. Tapos, Kopiko na black. Ayan, mga sisi ko. eight ito. Tapos, ito yung nakamahal. Dalawang pack ng Heart Smart na juice, Del Monte. Itong isa is, ayan, meron tayong isa dyan. And, ito yung Pure Foods. Mahal kasi ito mga sisi ko. Nasa four hundred plus ang isang ganito. Isang pack siya. Tapos itong sa ano, tingnan natin kung ano to. Ang laman pala nitong naka-paper bag mga sisi ko ay yung keratin natin na anim na tie. Ayan. Yan, anim na tie. Tapos meron pa tayo ditong Head and Shoulder na pink. So ito lang yung nabili natin, worth two thousand five hundred. Okay, so balik ulit tayo dito mga sisi ko. Pakita ko ulit sa inyo. Tapos kanina pala, dumating na yung tinapay namin na fifteen packs ng cream bread. So, benta namin yan ng sixty pesos. Tapos ito na siya mga sisi ko. Ganito na siya ngayon. Ayan, puno na siya tingnan. Ayan. Kanina kasi against the light. Ayan. So, ganito na siya. So, hindi naman ito nauubos kaagad. Kasi nga may ganito naman sa grocery. Nakakabili ako. And hindi siya magkalbo dito tingnan. So, maganda na siya tingnan. At tapos dito sa ilalim na lang yung mga nakakap ko ng mga noodles. Tapos yung overstock ko nasa ilalim. Pag maubos kasi yan, pangit tingnan. Tapos dito pa naman siya sa pinakabungad. Kaya ito na lang yung ginawa ko kanina na wala pa namang <laughs> bumibili ng mga ano, customer. Okay, so may mga stock actually ako. Ayan kasi sa ilalim. Yan oh, meron pa, marami pa. Kaya naglagay na lang ako dito sa taas. Para nga uh, maganda siya tingnan. Ayan mga sisi ko. Habang wala pang bumibili. Tapos meron tayong tayong stock na mga Sting. Ayan dyan, mga Sting, Coke. Ayan, nakatambak lang. So wala na akong mapaglagyan pa niyan. Kaya stay put lang muna sila dyan mga sisi ko. Ayan. O, diba? Yun nga mga sisi, no, mga ilang araw na dito sa aming tindahan na napaka <laughs> hina talaga ng benta. Tapos ngayon, nag-iisip ako, ano ba kaya yung dapat kong gawin, ano yung pwede kong idagdag dito sa aming tindahan para naman madagdagan din yung benta, di ba? Mabenta kaya kami ng ulam or yung mga mga kakanin. <laughs> Ito yung iniisip ko. Kasi kailangan na talaga ng other source, mga sisi ko. Hindi na siya, hindi na siya maasahan talaga na ito lang, ito lang yung Tapos sabi ni Kuya Dave, ganito daw yung uh, last year na malapit ng pasukan. Napakahina din daw, sabi niya. Kasi nga, di ba, yung mga nanay, busy sila sa pamimili ng mga school supplies, uniform ng kanilang anak. Tapos nagtitipid siguro kasi pag may pasok na allowance, di ba, yung araw-araw na allowance, pagkain ng mga anak, kaya siguro nagtitipid, sabi ni Kuya Dave. Huwag ka mag-alala, ngayon lang yan. Pero after na maka-recover na yung mga nanay, makumpleto na lahat, babalik din yung benta <laughs> natin, sabi ni Kuya Dave. Tapos kanina mga sisi, habang ako ay nag-i-scroll sa Facebook, nakita ko yung mga kasari natin na nasa Luzon na naa, naapektuhan ng baha na ako. Sabi ko sarili ko, ang problema ko is mahina lang yung benta. Pero sila talaga mga sisi ko, yung mga paninda nila, yung iba is hindi na napakinabangan kasi nga nabasa. Yun yung iisip ko, naku, buti, buti na lang kami dito. At least kahit uh, sabihin na mahina yung benta natin, nandyan pa yung mga item. So itong atin, yung mga tinda natin, at least nandito lang yan. Uh, hinihintay lang na may bibili. At least pwede pa siyang ibenta. So sad talaga mga sisi ko, yung iba nga is nagre-rent lang ng pwesto. Tapos nung time na nagbaha, hindi sila kaagad makapunta doon sa kanilang pwesto na nirerentahan. So pagdating nila doon, yun na nga, yung bigas nila basa, yung bigas nila uh, basa, yung mga ganito, rep nila, freezer nila, kaya naabot na ng tubig. So pag ito'y mabasa kasi ng tubig mga sisi, napakalaking problema ng rep pag mabasa ng tubig. May nagpo-post nga doon na hindi daw siya makabayad sa kanyang ano, sa ilista sa grocery kasi nga hindi sila nakapagtinda muna and yung mga item nga is na damage. So yun, kaya tayo mga sisi ha, huwag tayong mag-alala, huwag tayong sobrang malungkot na mahina yung benta. Kasi nga kung ganito yung experience natin, meron pang mas lalong malaki ang problema na na-experience nila. So ito lang talaga yung masasabi ko. So normal lang na may mga times na malungkot tayo, pero yun na nga, pray lang and makita natin sa iba yung mga nangyayari sa kanila, 'di ba? Mas lalo silang ano, mas lalo silang kawawa mga sisi ko. Okay mga sisi, huwag nang malungkot ha, kasi nabasa ko <laughs> sa comment ang daming <laughs> nalungkot doon kasi nga marami ng uh, kakompetensya, mahina na ang benta. Okay, laban lang. Hanggang dito na lang siguro yung update natin for today mga sisi. Ayan, see you next vlogs. Abang-abang lang. Bye for now. Love you all.